Timbog ang isang lalaki sa Taytay, Rizal matapos ay reklamo dahil sa pag-iingay at pagsusugal sa kalsada. Posibleng bumigat pa ang kaso niya lalo't nahulihan rin siya ng hinihinalang shabu. Muli nagbabalik si Bien Manalo.
Diretso sa presinto ang lalaking ito na kinilalang si alias Ray matapos arestuhin ng Taytay Police. Inireklamo kasi ang lalaki ng pag-iingay at illegal gambling sa kalsada ng Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal. Ayon sa mga pulis, isang concerned citizen ang dumulog sa kanilang tanggapan tungkol sa grupo ng mga lalaking nagsusugal sa lugar sa disoras ng gabi.
Nung pagdating po doon ng ating mga tropa, binerify at na-confirm nga na meron pong maingay doon sa lugar. Kasi alanganing oras na yun, madaling araw na. Nakakita po nila na may grupo ng kalalakihan. Nagpakilala silang pulis. Nakita nila na nagiinuman pala sa kalsada at habang nagiinuman ay nagsusugal, nagkakarakrus itong mga kalalakihan na to. Kaya agad pong nagpakilala nga yung pulis at hinuli yung inabutan. At kung saan nakita po na mayroon nakaumbok sa kanyang bulsa.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng mga pulis, nakumpiska rin sa mga sospek ang ilang pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 100,000 piso, habang nakatakas naman ang mga kasamahan ni alias Ray.
Nung makita sa bulsa niya po isang pouch at tatlong sachet po ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 17.0 grams at nagkakahalaga more or less ng 115,940 pesos po.
Itinuturing ng pulisya na newly identified street-level individual si alias Ray habang patuloy din ang kanilang investigasyon kaugnay sa pagkatao nito. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek na nahaharap sa patong-patong na kaso, kabilang na ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bien Manalo para sa Bayan.